Vlogger. Dami naliligo ron, no? <laughs> Ah, ano, ano, sabi mo? <laughs> Vlogger.
Ayun o. Ay, gago si...
Baka hindi mo yun?
Gago si Bibi pala yun o.
Oo nga, ano?
Si Bibi gago.
Bibigan na nga rin.
Sige, sila. Ay, ko alam. Dito. Ano ba cellphone mo? Ay, Bibi! Gago, lalo. Si Gago, lalo.
Santo Idol, dito lang sa amin, sa Commonwealth. Taas na ng tubig. Ingat mga tropa. <laughs> Maingat ako kasi may tuloy yung payong mo, Bebs. Sablay yung payong mo. Kawawa yung mga estudyante, oh, late na nag-suspend ng klase. Ayan, basa sila lahat. Daming estudyante, oh. May nag-chat sa akin, oh. Chris Bitoon, baka need mo ng allowance, bakla. <laughs> Kawawa yung mga estudyante, oh. Ligo na, oh. Tropa, kunin mo yung tsinelas, tropa! Crocs yun! <laughs> Grabe, daming estudyante. Kawawa.
Hindi naman si Juliana na ngayon eh. Medalya na yung hawak niyan eh. Ali medalya.
<laughs> Natuloy outing nyo, tropa. O, try mo nga tumalon. Try mo tumalon dyan. <laughs> Plano ni Joy. Wow, yung mga estudyante, boy. Oo nga, allowance, send mo na yung Gcash mo. Send ko yung Gcash ko, ha. Commonwealth lang, mga tropa, malapit sa Datamex, ah, Pearl Drive. For sure, ano na rin, baha na rin yung Pearl Drive. Pero paglagpas dito, wala na, Don Fabian. Kaya yan, pero nakakatakot yan. Ayun o, may nagtutulak oh. Sige, tulak! <laughs> Kawawa estudyante oh.
Eh, pwede mo may ahon.
Haba ng bao, wala makadaan ng sasakyan. Highway yan, hindi resort. Hindi kaya, Vic. Maano ka, ma-stranded ka.
Ang viewers niya.
one fifty-six.
Ba't po sila dumadaan, no? Yung mga estudyante, no?
Kaya pwede naman to sa taas.
Kaya dumaan dyan, eh. Experience, ah.
Ha? <laughs> Experience.
Experience. Diba, may butas dyan, oh.
Dito lang yan sa Bitoon Resorts. <laughs>
Wala pang cottage. Wala pang cottage. Diyan na talaga dumaan.
Wala na, nagsialisa na yung motor, oh. Bumalik sila, oh. Counterflow na lang.
Hindi, akyat nila dito.
Ayun, oh, may jet ski, oh. <laughs> Sige, subukan mo.
Ah, tangina, may deliver pa ako.
Oo, gumigewang na.
Gago, titirik yan.
<laughs> Ayun na, ayun na, tanggal ka. Yari ka, boy.
Baka pagkain lang yung dala niya. Tirik yan, gago. Malamig na yung sinigang. Tinataw, gago. Malamig na yung sinigang.
Commonwealth po.
Buti na lang, medyo mataas sa amin.
Oo nga, ano, pag ganun yung sa atin.
O, sino may sugat dyan? Leptospirosis yan, oh. <laughs>
Tigil yun. Ito pala nag-aaral sa malapit sa
Tuloy-tuloy lang yan.
Anong ano yan? Anong school yun? Sige na, tumulong ka na. Para okay matulungan kami.
Lakas ng ulan, tuloy-tuloy.
Para naman. Ano, no? Talaga, mariga ka na ng ganun na. Talaga, pare.
Punta yung mga bata, oh. Woo! <laughs> Nakabrief pa yung isa, eh. <laughs> Saan na ba, Pam? Uy, putang gala ka. Lakas ng alon! Yay! two hundred fifty lang yung cottage, mga tropa. Ayun o, doon o, sa may mga basura. Daming estudyante pa doon, oh. Kawawa. Best, kaya ng ano, Montero. Ayun o, nasa gilid sila, oh. Kaso nakakatakot. Ayun o, Innova, oh, tsaka Ranger pumasok. Hi! <laughs>
Ay, may mga butas dyan! Baka mahulog kayo sa butas!
Dito ka ate, sa gilid! Sa gilid!
May mga butas dyan!
Dito, oh, sa taas. Tropa, nagpayong ka pa, basang-basa ka na. Oo, oh, boss yan. <laughs> Wow, yung mga estudyante, oh. Partida, may pasok pa rin yung panghapon yan, ha? Ganito kami sa Q C. Tangina. Awit. Yung mga sumusubok pa rin pumasok. Oh, nagago. Ano mo? Sige, kaya mo yan. Yes, success! Yeah! Tangina mo, leptospirosis. Yes, Commonwealth po. Shout out, idol. Shout out, Chad Weber. <laughs> Magkano ba entrance? Suspended na, kagawad. Wala na.
Ayun, pipilit ng taxi, oh.
Ha?
Ayun, pipilit ng taxi.
Ayun na, may pumasok na taxi, oh. Sige, subukan mo. Ala, nasa harapan niya na yung tubig. Sige, pasok. Kaya. Yay! Yes, Commonwealth. four hundred nine viewers. four hundred.
Pwede yo! Pahiram daw charger si Pamela, lobat na daw siya. Ha? Charger daw. Okay na daw. Ay, plate number. <laughs> Kunin mo! Nako, mas lubog dun sa Pearl Drive. Mas mababa dun eh, di ba? Yung Ever, yung Ever yun eh.
Wala na, baha na, hindi na gumagalaw yung mga sasakyan.
Commonwealth po, sa Commonwealth. Bago mag-Litex. <laughs> Yung estudyante oh. Southbound. Pa-south to, Commonwealth. Michael Mabulak, selan mo na, Chris Bitoon. Ipipi, kukunin ko nga yung tubig, ipipilter ko muna, inumin namin mamaya. Wala, hindi kaya dumaan sa sasakyan. Kaya, pero pa isa-isa lang. Malalakas loob. Sige, pasok. Lakas ng ulan. Wala na masyadong jeep, wala na sasakyan makapasok mga tropa. Ayun oh, luwag na ng highway oh.
Ah! <laughs> Pera! Pera! <laughs> Kala mo nagtutulak, nakahawak lang sa G P box naman. Yes, going to Fairview po. Ah, Mirage, oh, kaya oh. Lakas ng loob ah. Mag-ingat lang kayo sa N C A P ha, yung motorcycle lane, nakata <laughs> natatakpan ng tubig. <laughs> Ayun na, oh, may nag-training na kayo oh. Oo, Doña Carmen to. Ah, mga estudyante oh, basang-basa na lahat. Pwede pa no. Nilalamig ako, puta, lakas ng ulan. <laughs> Commonwealth po sa may uh, Don Fabian. Wala na makadaan na sasakyan.
Sobrang luwag na. Andun na lahat sa gilid yung mga motor, oh. Ayun, may nagtry, Wigo. Tingnan natin kung kakayanin ng Wigo. Sige. Nako, yung motor.
Pag nabasa yung motor, okay lang.
Lakas ng loob ng Wigo, ah.
Okay? Pag nabasa ang motor sa sakyan, okay lang yan?
Ha?
Okay lang yan? Pag nabasa ang motor?
Basta wag lang mapasukan yung tambucho. Dapat hindi siya nagkaano. Nakatapak lang siya sa gas. Ah.
Mga mariposa!
Ay, ganda! Kaway, kaway! <laughs> Wow, wow.
Baka, ano ka pa?
Halika rito! Uy! Naligo na yung mga anak ko ah!
Nag, nag ano kasi, nag-my day sila, nainggit tuloy.
<laughs> Naligo na yung mga anak ko! <laughs> May pagkain pa yung bunganga! <laughs> Bolen, bolen. Baka kuya, madalas talaga magbaha rito. Pagka malakas yung ulan.
Paano yun?
Anak ko, naligo na oh. Dami want to swim there? Yes.
Hindi yan dagat. Ano yun?
Wala nang ulan, nak. Naligo kayo. Dapat kanina pa kayo naligo eh.
Madumi yan, be!
It's dirty, anak. Yung pagkain niya.
Ayoko lang niya swimming pool.
Kala niya swimming pool eh. one point three K na yung viewers natin, oh.
Sabi ko, ligo kayo sa ulan, mga ignorante kayo.
Commonwealth, mga tropa. Don Fabian. Oh, parcel, oh. Deliver pa rin kahit bagyo. <laughs> Oh, sige. Oy, baka butas dyan. Dito kayo sa gilid. Ayun, may jet ski, oh. Yeah! <laughs> Oh, tumirik. Yeah! <laughs> Tirik. Bakla! Kaway, bakla! Yeah! <laughs>
Langoy na langoy!
Pwede mabasa yan.
Ayun na, natirik na isang motor. Diyan ka pa pumunta sa banda sa gitna, ah. Wala na, boy. Tanggal mga kaina dyan. Mga bata, enjoy na enjoy, oh. Shoutout ka, tropa, one point three K viewers.
Ano, kay Chris Bitoon.
<laughs>
Ayun oh, minsan lang magkadagat eh, malawit na eh.